Good morning. Ah, na pala yung ginagawa ni Papa. Um, papaliwanag ko sa inyo mga idol. Paliwanag ko sa iyo, pare. Ito. Nakita mo to. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Pantayan sa ato na yung di o tating binta, pintuan. Ito yan doon sa site. Dapat talaga, ganyan mangyayari. Yan, ganyan. Yan, ganyan. Mababa to. Mababa yung hallway. Yung hallway, mababa. Itong kwarto, mataas. Gets nyo? Ayan, oh. Oh, di ba? Ganyan sana. Hmm. Ang itong hallway na to, yung hallway na yan, mababa yan. Itong kwarto, mataas. Ayan yung hamba. Yan, nakaliot yung hamba eh. Siyempre niya kakuha. Ayan topping niya. Ah. Oh, ayan yung topping niyan. Ayan pa yung topping niya, no? Ganyan talaga ang topping.